What's up, guys? So, ari naman kita subong, no, mamista kami ni sa Barangay Magcapay. So, ginahagad gid ako sa akon nga mga cousins nga mamista didto. So, hambal ko sa ila, may kilala kamo tong igmaan ta haw? Hambal nila may ara kuno. Ti nagsunod lang ko eh. So, ari guys, no, gatabok pa lang kami ni sa kasubaan. So, amo niya kanami kung diri kaya sa uma. Ma-experience nimo ang magtabok-tabok sa suba, maglinakat. Kag ari guys, pataklad na ni kami, diri pa lang ya, nabatyagan ko na ang kahapo, kag medyo gadiliwal na kami diya. So, sa picture nga to guys, amo na tong amon nga first stopover. So, kita mo na diri, medyo gadiliwal na ko. So, ari guys, oh, ang batuan kanami, kung hindi lang niya pagsakaon sang tag-iya, sakaon ko gid niya mo. So, amo ni ang akon nga mga cousins guys, nga mga beautiful gid sila ya. So, diri guys, no, sa gapataklad naman kami ni liwat for that second stopover. So, ara oh, no, kadiliwal lang gid ya kami sang kahapo. So, hambal diya sang upod ko, sayang kuno ila makeup, nagpa-makeup pa kuno sila nga makuha man lang sa balhas. Ti hambal ko sa ila nga, sino nagsugo sa inyo para mag-makeup haw? Bal-an nyo nga mataklad ta sa banglid, ma-makeup makeup kamo ya. So, diri guys, no, sa second stopover namon, no, ang tatlo namon ka upod ya nagpabilin pa kay daw mabugto na kuno ang ila ya nga ginhawa. So, nag-inhaler pa sila ya para makataklad naman liwat. So, diri guys, sa amon nga third stopover, malapit na lang kami diri sa Talanghawan, which is may isa diri ka legend sang puno nga mangga nga ever since sang elementary kami, ara pa na sa gihapon hasta subong. Amo lang niya ang manami sa uma guys, kay may makita kaya nga mga prutas. Kung luto lang to ya ang babana, sure ball madula gid to sa akon mo. Joke lang, charot. So, amo ni guys, kanami ang view sa babaw sang Barangay Magcapay, which is makita nimo ang kanamion sang view sang bukid, kag nakaka-relax gid ang view, kag very refreshing ang hangin. So, diri guys, no, gin-akigan pa ko diya sang upod ko nga wala na ko kuno ya nag-video. Baw, ka-demanding sa iya ba? Charot lang. So, guys, no, diri oh, hambal nila may sako kuno ako nga dala kay kwaon nila ang bola sa motor. Tapos ang hambal sang isa ya na mga basi madula ang kaldero namon. Anong kunis ang kaldero sa sako? So, diri guys, hambal nila, kuwaon namon kuno ang isa ka motor sang mga manugbulang. So, hambal ko kung kabalo kamo mag-drive, kuwaa nyo ah. Kay suportahan ta kamo. Charot lang. So, ari guys, no, malapit na lang kami diri sa kaladtuan namon. So, hambal sa mga upod ko, hay, salamat, makakaon na kami gid man sang panyaga. Kay manog alas 12 na kami na nakaabot.
So pag-abot namon diri guys, no, nagpahuway kami gamay kag mansig palamaypay kay mainit gid ang amon nabatyagan sa pagtaklad sa banglid. So amo ni akon ang nakuha sa mga dalanon guys, no. Damo mga nagpililit nga mga drakot sa akon nga jogger pants. Maayo lang kay may mapisan ko ya nga second cousin kag best friend ko gid ni siya ang nagbulig kuha sa akon jogger pants sa mga drakot. Ti hambal ko sa kaugalingon ko, ti mamista ka pa liwat. So diri guys, no, nagkilinaon na kami. Ay abaw, ang mga sinamo namon ya di, daw hindi malakad sang kuring, oh, tan-awa bala magtilimo, ho. Daw nagutman gid. So diri nga part guys, papauli na ni kami. Sa out of five sa amon, tatlo na lang kami nabilin kay nag-una ang duha. So samtang nagalinakat kami guys, mas madasig na niya kay downhill na siya. So ikaw na lang ya ang gahimugong sa imo kaugalingon nga hindi ka makadasma. Kag ang best part diri guys, gapangahoy pa kami antes magpuli. Ever since, amo ni ang amon ginaobra. Kapin pa kun wala kami kalisensya sa amon ginikanan magpamista sa Barangay Magcapay guys, amo ni amon pasalubong kay para ang kahoy amo ang ilaw-it nila sa amon. So diri guys, no, ang akon second cousin, ginasuportahan gid niya namon sa pagpangahoy. So diri nga part guys, no, naabtan pa kami sang amon nga mga upod nga halin didto sa may balay mga ginkan-an namon. So hambal nila, "Ano ginaobra ninyo?" Hambal namon, "Nagapangahoy eh, para may pasalubong kami pag-abot sa balay."
Pagkatapos ng pamista is pangahoy is life.
<laughs> So sa diri nga part guys, no, very refreshing na ang view kay very green ang aton nga makita sa aton nga mga panan-awan, kag makita na diri ang amon nga mga panimalay. So sa diri nga part guys, nagpas-an man ko sang ang kahoy kay pasalubong ko sa akon nga manghod kay basi amo pa na ang iya ibakol sa akon. <laughs> Charot lang. Kay wala ko siya gindala. Diri nga part guys, hambal naman sang akon nga pakaduwa, diri kuno kami maagi sa shortcutan. Pero baw, daw nanglayo ya kag nagtalang-talang pa kami diya kay may kudal. So syempre, alam mo na, ninja moves. Baw, gaburubukato gid gapas-an sang kahoy ang akon nga pakaduha ba para may ipanggatong siya kuno. Bisan wala lang siya tilig-angon kung may panggaratong. So ari guys, amo ni ang manamian ko nga part kay matabok naman ta sa suba. Ka-relaxing daan kag ka-cool. So amo lang to guys. Thank you gid. Bye-bye.